Hello, hello people! Nandito po tayo sa may beach ulit. Magmuni-muni. Low tide ngayon. Kaya to naglabasan ng mga ano yan, mga uh, seaweeds na kakaiba. Dati-dati punong-puno ito ng tubig, mata oh, I mean mataas ang tubig hanggang doon sa may pader. At kaninang umaga mataas ang tubig, may naglalangoy pang mga isda dyan eh, pero ngayon wala na, natuyo. Lakad tayo. Pero ingat lang tayo kasi medyo ma matulis yung mga ano. Eh. Tingnan nyo to guys, oh. Hmm. Ano kayang klaseng ano to? Seaweed. Parang ano, naipon na natigas na ano, na tae. <laughs> Mag-ingat-ingat. Uy! Magtsinelas kaya ako, baka matusok pa ako. Kaso baka madulas ako. Ang daming mga shell na buhay. Wow! Sarap sanang ulamin to, oh. Gusto kong kumuha. Gusto kong ano, iluto. Meron pa dun, oh. Alam ko nakakain to eh. Kaso baka pagbabawalan ako pag na, nakita ko ng asawa ko. Pero tatago ko nga. Ay, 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 mabasa na ako. Ay, tumaas na yung tubig. Ay, ay, ay! Kuha nga ako dun. Nung malalaki. Bumili kaya ako ng ganito nun sa New Zealand. Inihaw ko ah, sa ibabaw ng uling. Barbecue! Ganon. Masarap kaya. Gustong gusto ko yung amoy. Ay, may malaki dun, no? Medyo madulas nga lang. Ay, patay na. Patay na shell. Kunin ko to, ulamin ko. Sulto-sulto, pag daytoy. Tas lalabisokol.
Ay, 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 ay. Rutong-rutong na ito kita ini. Ay, ay, ay. Nay, kita nyo niyo. Tingnan nyo yan, oh. Rutong-rutong mo kasla lataki. Nga naurnong. Parang tae na naipon. Oy, ala, mag-iihi siya, oh. Ala, ala, oh. Ay, lumiliit siya. Buhay siya. Ay, press nga natin yan. Hala, buhay siya. Ano kayang creature to? Hala. Para siyang ano. Ano ba yan? Kasla naipon-ipon nga taki. Agbirok tayo, tikwa, bisukol. Ay, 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 ay. Baka madulasak. Ay. Suot-suot ko pa kasi yung ano eh. Yung slipper ko na ano, na galing sa Pinas. Eh, madulas. Ayan o. Yung ano, anong tawag niyo? Beach walk. Ay! May mga batang ano, nag fishing. Agbanbaniit day niyo, duwa nga teenager. Ala, ang dami. Ang daming ano, ang daming seaweed na parang tai. Yan o. Try nga natin to. Ala, oh, ang ganda, oh. Ala, ala, ala. Masarap palang maglaro dito. Takip silim na dito guys sa Australia, pero mataas pa rin yung araw. Mamaya pa ako uwi. Kasi nakaluto na ako ng pagkain doon. May, may kare-kare akong niluto at rice doon. Papainit na lang ni Mister. Kasi yun yung lunch namin kanina. So, tinatamad akong uwi ng maaga. Ayan yung araw, oh, mataas pa. Mag-aalas siyete na ng gabi dito. Wala akong trabaho ngayon guys. Sa Wednesday pa lang ang shift ko. Ayun oh, yung mga ano, seaweed, nagkaanod-anod. Kung minsan nakaabot doon ng tubig mataas. Punong-puno yan ng seaweed eh. Parang ano, bukid. Pero ngayon, low tide. At naanod yung ibang seaweed.
Ayan. Sana makatagpo ako ng malaking isda dito at huliin ko, no? At uulamin ko. Ipiprito ko. Gawin kong sarsyado. Ay, baka madulas tayo eh. Mabagok pang ulo natin. Wala na akong makitang ganito. Balik-balik na lang tayo doon, guys, oh. Ay, sus. Saan? Hello, guys. Saan lugar kayo nanonood? Paki-mention na lang po. Kung saang lugar kayo, anong bansa. At i-mention ko kayo. Ay, meron pa dito, oh. Buhay kaya to? Wala naman. Dead naman na yan. Saan ako ng uulamin ko? Nagkaroon nga lideg. Oh, masupot ko gamin na awan ti pagkabilak. Mga alak ko ma. Nagmet ko maagalan eh. Re, kasi ti kayat ko. Ta. Sidaok. Hmm, makasidsidak talaga ti seaweed. My favorite. Ano nga favorite gamin nila kay ko ti kastoy. Nakman dumagaskit di ti shrimp damdamay di supermarket yan ti trabaho. Nagadunga ko klase ti seaweed oh. Daming klaseng seaweed, guys. Guys, saan kayo nanonood? Paki-mention lang. At kung bago lang po kayo dito sa aking vlogs, please subscribe and follow the notifications bell. Oh, sorry. Please subscribe and follow me. Tapos mention nyo doon, then puntahan ko din yung bahay nyo. Dadalawin ko kayo. At mag-subscribe din ako. Eh, tingnan nyo doon, oh, naglalaro yung mga bata doon, oh. Ayokong maglaro sa mga may seaweed-seaweed. Malay mo kung may kakagat sa puwit ko. Ahon tayo dito. Oh, sa dito. Wala akong makitang isda. Diyan lumalangoy yung mga madaming isda kaninang umaga eh. Tarang tang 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 tang. Da-da-da-da-da-da-dam. Ay, naku po. Ay, may crab.
Ang linaw ng tubig. Ala, gusto ko kayang mag, ano, mag-fishing. Uy, tingnan natin tong, ano, gel. Ano ba to? Seaweed. Parang algae. Kakaiba din ano? Yung mga seaweed at saka algae sa New Zealand, iba din. Tsaka ang lamig ng tubig dun. Hugasan nga nating maigi ka kasi uulamin ko to mamaya. Mag-isa lang yung napulot ko. Taas natin nga yung pantalon natin. Ay, kabayo ka ay. Brush ko na lang to mamaya. Ang nag-iisa kong ulam. Yan. Ay, ang daming isda. Ay, naliligo sila dito. Ay, naglalaro. I mean, daming isda. Pero maliliit lang, oh. Saan kaya yung mga malalaki? Nagtago na sila. Daming isda dun, oh. Sarap namang maglaro. Torong dong dong. Masarap kayang ulamin to, guys. Comment lang kayo kung alam nyo to. Manguha kaya ako ng mga maliliit. Igigisa ko. Kaso, kung makita tayo ng mga local people, pagbabawalan tayo. Ano kayang, paano kayang kunin to? Yan o. Nakadikit. Mahirap kunin. Huwag na nga. Huwag na nga yan. Ito na lang malaking ulamin ko. Nag-iisang lidag. Humanda ka, ulamin kita mamaya. Ay, parang may balon, oh. May balon na maliit. Tung, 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 sarap maglaro. Tung, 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 tung.
Punong-puno ng mga ano, seaweeds. Oh, oh algae or something. Oh, dami guys oh. Uy, ibang klase naman to oh. Parang mga ano, algae. Oh, ano ba yan? Parang fungi. Sige na guys, thanks for watching. Subscribe me and I will subscribe you too. O, diba? Babush!